Dito po kay Sir Machete, ang daming magandang gulay. Oh. Patola niya, quality quality, kaganda. Meron din siyang talbos ng sili. Meron din siyang pipinong bakla. Taiwan na sili. Tapos yung siling panigang, balita natin umaangat. At talong. Meron din po siyang ito, yung magandang sitaw. Alamin po natin yung asking price ng kanyang mga gulay. Ayan, oh. Good morning, Sir Machete. Si Sir Machete po, taga Santa Rosa po to. Ang kanyang pwesto po, ayan po ito yung Acacia. Araw-araw po, maaga pa lang, napakarami pong gulay na dumadating sa kanya. Kaya yung mga suki niya, maaga pa lang, naubos na yung gulay niya. Sir Machete, magkano yung asking price ng ating ano?
35 po.
Oh, patolang palitpik, kahapon yan, 40. Medyo bumaba nga yung asking price. Tandaan nyo ha. Asking price 35 per kilo, but dahil 10 kilo siya, 350 per bundle. Machete, anong ano to? Anong sitaw? Anong sitaw yan?
Premium Star.
Premium star, magkano yung asking price?
120 po.
Oh, 120 ang asking. Ay, yung siling Taiwan natin.
Taiwan po, 22.
Yan, medyo talaga na-maintain ng Taiwan yung kanyang presyo. Nasa 22, minsan 212. Naglalaro po sa line of 2. At ito po yung isa pang ano, medyo angat sa ating ano, yung siling panigang. Anong ano yon? Anong variety? Maika. Ito, napakaganda po ng siling Maika ni ano, Machete. Oh. Magkano yung asking price nan?
70.
Oh, 70. Medyo umaangat po siya. Sa pipinong bakla po natin.
Pipino po, 30.
30. Sa siling talbos.
Po, 70.
70. Anong talong yun, Machete?
Ah, Propelica.
Magkano yung propelica? Yan. Ayan pa, ito po yung mga asking price o turing lang ni Machete. Depende na po yan sa mga mamimili at kay Machete kung magkano yung mapagkakasunduan nilang presyo. Ang pesto po ni Machete, sasabihin ko po ulit, nasa tabi lang po siya ng akasya. Yan. Salamat, Sir Machete, ang ating isa sa pinakamasisipag, pinakamasipag na sakadoro sa Baksakan. Salamat. Dito tayo sa best friend ko. Ayan o. Kagaganda ng kanyang pipino. Oh, hindi ko pa tinatanong. 25 po ang asking price ni best friend Ambet. Pero tinatawaran siya 20. Yan. Ay, ang puso natin mapagmahal.
170. Yan. Maganda naman ang puso ni ano, ni best friend.
Maganda talaga, sariwa.
Sariwang sariwa. Eh yung ating ano, itong ito, beans, 90. Yan. Yan at tandaan nyo, asking price lang tinatanong natin. Alamin na rin natin yung kamote ba yan, boss, ano?
Opo.
Anong kamote yan?
Taiwan Sea po.
Ah, Taiwan San yan, dilinis. Magkano yung kaya asking price?
Pero ganito kalinis, ha.
30. Ayan, pag nalinis daw. Yan, kaganda ng model ng kamote na yun. No? Eh, yung ano natin, yung ano, yung kalabasa, magkano yung asking price?
Yan po, 9.
Oh, lalong bumaba yung Suprema natin, naging 9. Biro nyo, from 35, 30. Kaya malungkot sila, best friend Ambet, oh. Malungkot sila ngayon. Salamat, best friend. Dito po tayo sa best friend ko, kay Philip Salvador, kay Ipe ng ating baksakan. Meron po kasi ako nakita sa kanyang ano ito, itong sigarilyas at saka ampalaya. Ah, good morning, Ipe. Ayan, Ipe pa sa ano yan, yung tawag dito. Ayan. Ipe, magkano ngayon yung ating sigarilyas?
120, ganun.
120. Tingnan mo, boses lang ni Philip Salvador, iping-ipe talaga. Ayan, ito nga ating ano, bonito ng ampalaya. Asking price, 70.
70.
Tapos, ano ba itong ampalaya na ito? Mistisa?
Mistisa po.
Mistisa, para yung kanyang jowa, ang kanyang one and only. Mistisa rin, lalo na yung buhok.
Yung isa kong jowa, Galaxy.
Galaxy. <laughs> Itong Taiwan natin, magkano asking price?
23 po, 23.
2-3. Ay, yung ating panigang, alam ko, umaangat tong panigang. Ano bang ano ito, variety?
Mahika.
O, Maika, magkano yung Maika?
70.
70. Ano yun? Gabing ano? Sinibuyas ba yun? Magkano sinibuyas?
1, 3.
Yan. Ayan po ang aking best friend dito, si Philip Salvador alias Ipe ng ating baksakan. Yan. Maraming salamat, Philip Salvador.
Maraming salamat po kay Dante.
Pero may darating pa, may dumating pang ano, mga bonito ampalaya si ano, si Philip Salvador. Yung patola natin, Philip, magkano? 40, ay, medyo tumaas. Saan ba galing yung mga gulay natin, karaniwan?
Sumacab galing eh.
Oh, dito lang po sa amin yan, sa mga barangay Sumacab, dito lang pa sa Nueva, ay sa ano, Cabanatuan City. Yan. Kaya ako, thank you, Ipe. Kaya ako proud to be Cabanatueño talaga ako. Yung mga kapwa Cabanatueño natin magugulay, yung mga magsasaka, napakasipag po niyan.
Dito may nakita akong ano. Madam Ella, anong variety ng kamatis mo? Gaganda.
Kamatis.
Anong variety nito?
Yan, di Japan.
Ha?
Ha?
Anong variety? Kaganda pala ng garnet, bilog na bilog. Magkano yung asking price?
Ah, ala, kamatis mo.
Oh, kaganda oh. Bilog, bilog na bilog oh.
Ay, ba't ba may putik? Nilagyan pa ng putik, oh.
Yan, ako, naghihilahan sila na.
Ayan, oh, kahit buhos mo yan.
<laughs> Garnet.
Halika, Jay, buhos mo, halika. Mababa lang sila doon.
Alamin natin magkano yung asking price.
Kunin mo na lahat yan. Buhos mo para
Pinapabuhos po ni Madam Ella para makita yung gitna.
Hindi basa, tuyo. Tuyo yan.
Kasi iba daw may bomba. Ito wala, oh, puro kaganda.
Diba? Diretso.
Ultimo yung gitna, napakaganda.
35.
Kaganda yung 35.
Magkano? Sabihin mo, kung kaya ko, pagkano kaya ko, hige.
Asking yung 35, 35 yan. Magtatawaran sila. Basta asking yung 35. Pero kaganda po.
Ay, naku po, Diyos ko po naman, Ate Japan. Doble tres na puhunan ko niya, kahit sa puhunan lang, hige.
Binuhos. Binuhos. Yan, binibigay ng doble tres.
30, 32 lang po. Sagad na ako, hindi kaya.
Yan, hindi kaya.
Hindi ko kakayanin.
Pero
Yan, puhunan lang binigay yan.
puhunan lang binibigay po ni Madam Ella. Napakabait po.
Ayan, 35.
Ito 35. Asking yun ha. Yan
O, buhos pa, hige.
na para makita yun. Ayan oh.
Meron din akong karne.
Walang bomba.
Walang bomba.
Walang bomba.
Wala. Wala po halo dyan.
Napakaganda. Ay, ganyan sana yung mga sakadora. Walang tinatago nga ano. Walang bomba.
Pero, sasabog ya.
Dito kay Maymay, alamin natin yung presyo ng kanyang sampalok. Kasi siya lang yung nakikita kong may tindang magandang sampalok eh. Pati naman sa Taiwan Sea, yung mga hugas, ayun oh, maganda. Ito meron din yung kamoteng bagong yata ito, na pula yung balat. Dilaw yung loob. Alamin po natin yung asking price pagka alis nitong tao. Good morning, Maymay. Maymay, magkano na yung sampalok natin ngayon? Asking price lang. Ay, medyo bumababa yung sampalok. Ang baba na. Saan galing sampalok? Pangasinan. Ay, yung Taiwan Sea nating malaki.
Taiwan Sea po malaki 60.
Yung medium, 45.
Medium 45.
Yung small.
Small 25.
Eh, yung kamote natin baging na ganun.
40.
40. Ayan pa. Basta po quality, good quality na kamote. Kay Maylin lang po. Dito kay Maymay. Salamat.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasanggaan ng mga farmers, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is September 20, araw po ng Biyernes, at isa na naman po makulimlim na araw ang gagawin po natin pagtatanong sa mga asking price sa mga sariwang gulay tulad ng nakikita nyo sa aking video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Alamin niyo po natin ang mga presyo, yung tinatawag nilang asking price. Tandaan niyo po huwag kayong maliligaw. Ang itatanong ko lang po ay yung asking price ng mga gulay dito sa ating baksakan. Hindi pa po yan ang final prices. Depende po sa kinis, sa ganda, sa haba ng ating mga gulay. Kaya magkakaiba-iba ng mga asking price na yan. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana yung mga nanonood na hindi pa po nakakapag-subscribe, nakakalimutan mag-subscribe. Subscribe na po tayo and hit the notification bell para po lagi tayong naka-update araw-araw sa mga presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Kaya muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Dito po tayo sa kumpare ko. Medyo tahimik yung kumpare ko eh. Si Paring John John. Ayan o. Paring John John, good morning.
Good morning din.
Pare, ano yung ano to? Talong?
Eh ano yan, yung Fortuner.
Mucho ba yan? Fortuner. Saan galing Fortuner natin?
Eh galing pa ng bundok yan.
Bundok saan parte?
Mount Makiling.
Makiling.
Oo, eh dalawang bundok ang dinaanan yan.
Magkano yung asking price? Alam ko, medyo Ayan, angat na angat po yung ano, asking ha.
Eh, 100 ang Asking yun. Asking.
Turing lang po yun, di pa final prices ha.
O, eh, patola, oh.
100 po ang asking price.
Magandang talong.
Pero yung papaya kaya, nagbago na.
Oh, eh, 7, ganyan.
Oh, wala pa rin pero mababa.
Patola, boss, eh.
Patola, mag-asking price.
Eh, 35.
Yan, ito, umangat to itong, oh, pero yung bago,
Kahapon ba yan? Hindi, kahapon ko ba yan? Hindi nabili. Eh, yung bago ngayon, ala, ganun din, 35.
ano, 35. Eh, sa bakla.
Ayan eh. Sa bakla natin, 30.
Yan. Pero ang angat ngayon natin talong, ano, yung mga, sino ba?
Ayan. Oh, binabati ko nga pala si ano, si Andres Manambit, si Manginista.
Oh, Sir Andres, lagi pong binabati ni Sir John John yun.
Kanya yung patola nito.
Ha?
Kanya.
Ay, Sir Manambit, naislipan daw yung boss mo ng ano, ng patola.
Oh, naislipan ka mo yung boss mo.
Ayan, oh. Kasi, oh, mabibili pa rin.
Pero mabibili ngayon yan, oh.
Eh, yung tagabantay mo kasi medyo na...
Eh, laging nakahubad. Papatayin ko lahat eh.
Nako. Oh.
Pero malaki katawan. No, malaki katawan.
Okay. Eh, anong sitaw to?
Sitaw na bakla yan.
Hindi, anong sitaw yan?
<laughs> Ay, bakla. Eh, sitaw na bakla.
Asking price. Ano yan, anong variety?
Bakla. Malambot kasi bakla.
Ano ang variety yan?
Bakla nga.
Bakla. May bakla ba? Wala namang variety.
Oo, may bakla sitaw. Yan yung tinatawag na ano, na mahogany green.
Mahogany green. Magkano yung asking price niyan?
Eh, ano lang yan? Sa 120, gano'n.
120.
Nakukuha naman.
Yung mga karaniwan natin, ano, talong na mucho na Calixto, saan ang gagaling yun?
Eh, nanggagaling pa sa iba't ibang lugar yan, mga bundok, ganyan.
Hindi ba Nueva Ecija lang yun?
Eh, may siya lang din, kaya lang alam mo nga. Dala ng ulang malalakas, ganyan.
Ah, ganun. Pero mahal ngayon ang talong, ano?
Mahal lahat ng gulay kasi nga maulan.
Oh, yan na, mahal ang lahat ng gulay.
Mahal lahat ng gulay, maulan.
Pera lang yung ano, yung Sophia. Kalabasa, mura pa rin. Pati papaya.
Eh, kasi yung kalabasa, nai-stock ng isang linggo yan, ganyan.
Oh, eh yung papaya din ah.
Kaya marami pa.
Yung dalawa lang ang mura. Oh, pero lahat mahal.
Dalawa na yan.
Ayan na. Kaya ano tayo?
Saka mahal natin yung mga, ano natin, mga tao, di ba?
Ayan, okay.
Saka may mahal tayong dapat eh, mahal, di ba?
Okay. Dito tayo sa Tokayo Dante ko. Ang gaganda ng okra nyo. Oh. Yung ano ba yan, oh? Yung maninipis, mapapayat na mali. Eh, ito, kasarapan sa okra. Eh. Tokayo, kaganda ng okra mo. Saan galing yan?
Gabaldon to kayo.
Kaganda ng ano, okra ng Gabaldon. Magkano yung asking price?
Baba nga to kayo, 35 lang yun.
O yan, tanda nyo, asking price yun na 35 lang. Pero napakaganda. Ito kaya ito yung kasarapan, di ba? Maninipis na ganyan, oh.
Oo, yan.
Yan, okay. Salamat, Tokayo. Ayan, baka may shoutout ka.
Asawa ko lang lagi ko sina-shout out.
Medyo takot po sa asawa to, kaya lagi yung asawa niya.
Medyo lang. Sumusunod lang.
Sumusunod. <laughs> Kaya lagi siya shoutout yung asawa. Ayan, okay. Pero pipinong puti, kagaganda. Pipinong puti, pipinong bakla, upo.
Ate baby, magkano yung upo natin? Balag ba yon? Magkano yung asking price?
30.
30, napaka, ano na, medyo mangat na siya, no, yung mga gulay. Eh, yung bakla natin, 35.
Bakla, 35.
Sa puti, magkano ang asking price?
280, asking.
Yan na. Eh, yung sili natin, ano, oh, yan, 75.
Yung sili, 75 na tuloy. Natuloy na.
Natuloy na yun, ayan. Sinasabi niya na natuloy. Anong sili ba to?
Ay, yan, hindi pa natutuloy. 70 naman ang asking.
Ah, 70. Tandaan niyo po, ah.
Yung nayalis po, 75.
Ay, tandaan niyo po, tinatanong natin puro asking price lamang, ano. Etong, ano natin, ano ba, Bulacan White?
160 ngayon.
160, maganda. Ayan, oh. Paganda ng Bulacan White, oh. Yan. Sila, madam, kayo po ba nagdala? Ano ba, Bulacan White dala nyo? Yan. Ayan, oh. Tingnan nyo, kagaganda ng mga magugulay natin dito. Kundi model, may mga dating. Ayan, oh.
Bagong gising.
Eh, yung siling panigang.
Siling panigang, may 80, may 70, may 75.
Ay, yung 70 na. Ayun, yan. Sila ba nagdadala? Okay. Yan na, yung mga nagdadala ando dito. Salamat, Ate Baby.
Saan itong may-ar?
Ito. Magkano, my friend, yung ano natin, Sophia?
130 po.
Yan, medyo maangat naman na siya. Pero kaganda ng kalabasang Sophia mo, no? Kasing ganda po ni Madam Lilibet. Ano to? Ano sitaw to?
Ano po? Premium star po.
Magkano yung asking price?
Eh, nag-asking po ng 140.
140 talaga angat yung ating sitaw ngayon.
Pipino.
Pero tignan nyo kanyang mistisa. Magkano?
11.
1,1. Kaganda ng mistisa. Para po yung sakadora. Ayan. Mistisa.
Pila ka na lang. 10 po. Pipino.
Salamat, Madam Lilibet. Ang ganda. Alamin natin kung magkano tong patolang finish. Pati, anong variety ito talong? Friend, anong ano to? Anong variety?
Mucho.
Mucho Calixto ba to? Ah, parehas lang ba yan? Ah, magkano ito mucho? Asking price. Ah, Propelica ba to? Magkano asking price? Mahal talaga na. Oh, ayan. Eh, yung patolang finish. 50. Sa sitaw natin mong talbos. Ay, siling dahon. 80, 70. Yan. Kung napupunan nyo, medyo umangat ngayon yung mga gulay natin. Yan. Eh, ano to, ano, ampalaya? Oh, anong variety? Anong ano sa variety? Mistisa. Katulad niya po, mistisa. 1,000. Yan o, kagaganda ng ampalaya. 1,000 po asking price. Tandaan niyo po, asking price ang tinatanong natin ha. Dito kay Madam, ano, Ibiang. Ayun, oh, ang ganda ni Madam Ibiang.
Araw-araw po gumaganda si Madam Ibyang. Madam Ibyang, magkano good natin kalamansi ngayon? Asking price lang, yung turing. 600. Yung upo natin balag. 35. Ano ito, bayabas?
Opo.
Magkano asking price ng bayabas? 45. Araw-araw po gumaganda si Madam Ibyang. <laughs> Salamat, Madam.
1,045.
Ha? Maghanap pa tayo ng ibang gulay na tumana muna. Mamaya na yung gulay bagyo. Ano, nagdadatingan yung mga gulay sa ating baksakan. Dito sa Labong Takinis. Kaya Noel, magkano yung labong natin ngayon? Asking price? 200? Yan, 200. 200 daw ang labong. Medyo umangat. Dito. Dito. May magandang babae po ano dito. Ganda. Tapos magandang babae, magandang lalaki. Yan. Match na match. Kaganda ng ano. Ayan. Ed, anong variety yan? Anong variety, Ed, niyan, kamatis natin?
Diamante.
Magkano nga yung asking price ng diamante?
Asking price natin ng diamante, 40.
40. Vizcaya to, na. Yung kanina, garnet. Ngayon to naman, 40, 42. Good morning, Madam Tony. Kaganda ni Madam Tony. Ito yung idol ko dito, panlaban namin to.
Puti ka ba? Kuya Titi!
Pero, dilaw na mais.
Meron ako pa
Boss, magkano yung asking price ng dilaw natin ngayon? Asking. Asking ng dilaw na mais.
Ay, doon po kay Marco.
Okay, Marco ba ito?
Benta po ang benta.
Ah, 30 yan. Buti thank you, sir. Ano? Yung sinagot ni sir. Thank you, 30 lang. Na. Asking lang naman yun, di ba?
Meron ako pa i-schedule kay Pedro.
Okay. Dito, alamin natin. Madam, magkano yung good na good nating luya ngayon? Asking price.
160 po.
160, medyo bumaba siya. Ay, yung sultan mo ngayon?
80 po.
Yan, 80. Bumaba din yung sultan. Yan.
Hindi po, eh, ano po kasi, hindi na maganda yung
Hindi na siya maganda, 80. Salamat, Sally. Dito meron tayong mga kagulay na kaibigan, mga farmers na galing pa lang Talugtog. Yan. Good morning, sir. Sir, ang pangalan niyo, sir?
Boyet.
Boyet. Taga Talugtog, sir.
Yan.
Oh, Konsehal Boyet ng Talugtog. Nakakarating pa dito.
Bayabas po, bay Bayabas.
Sa Bayabas. Yan.
Bayabas Barangay po.
Bay Bayabas.
Barangay Bayabas sa Talugtog. Ito yung konsehal yung magiting masipag. Sir, anong gulay yung dinadala niyo din eh?
Siling panigang po.
Eh, medyo maganda yung ano ngayon. No?
Nasimot po lahat kanina.
Oh, nasimoto.
Wala na, wala na.
Ilang bundle ang dala mo kanina?
Eh, kulang sandan po.
Ayan, anong variety yan?
Mahika po.
Maika, medyo maganda ang benta ngayon. Kasi yung mga nakaraang araw, alam niya. Ngayon, nakakabawi tayo. Yung hirap natin medyo ano.
70 po yung ano,
Yan, sir. Magkano turing?
70.
O, 70. Si Sir ang may dala ng kanyang siling, ano variety ulit?
Mahika po.
Maika. Sili lang sir ang ano nyo.
Opo, sili lang po.
Wala nang iba.
Wala na.
Taiwan wala.
Mayroon po.
Yun ang maganda, sir.
2,000 po naman yung isang ano
Oh, ayan. Ayan nga, yung maganda na. Ayan. Asking price lang yun. Kasi ang tinatanong ko mga asking price. Minsan kasi pag natutuloy, alam niya, nagtatawaran, di ba? Nasa merkado tayo, sa palengke tayo, ayan. Ha? Oy, na 2,000 na. Ayun, tuloy na pala. Depende na lang kung natuloy na talaga, napag-usapan na, ano. Ayan. Sir, kayo, ano bang gulay yung dala nyo? Siling, panigang.
Taiwan.
Maganda yung mga ano nyo. Yayaman, sir, kayo ng todo. <laughs>
Babawi lang kasi nung nakaraan sir eh talagang ano, mura.
Oh, mura, no. Saka, ano, saka nung nakaraan, medyo minsan di pa nabibili, ano.
<laughs> Maghapon pa dito.
Kaya ngayon, ngayong linggong to, medyo bumabawi tayo, ano. Yan.
Oo, baka sakaling starting ng patas yan.
Sana nga magtuloy-tuloy, ano. Yan, kasi nga kawawa naman yung mga kagulay na katulad yung mga farmers. Kayo naghirap. Oh, shout out.
Shout out po sa mga kagaya kong barangay official dyan sa aming barangay.
Yan. Sa Talugtog, ah.
Talugtog.
Barangay.
Pangunguna po ni Vivencio Aliado, yung poging-poging kapitan namin.
Ayun. <laughs> Sir, poging-pogi ta. Sabi ng batang bata.
Batang-bata.
Ay, sir, kasi na siya shoutout mo. Baka asawa mo, o baka magkamali ng pangalan. <laughs> Ano yun, ah? Eh, sir, kayo, sir, anong galing dala nyo? Ah, kasama lang kayo. Sir, wala kang shoutout. Huwag mo na, baka magkamali ng pangalan, eh, no? Ah, oh, baka madali pa tayo, eh, no? Basta nagdala ka na lang sin panigang. Sir, pagbutihan niyo, sir, ah. Okay.
Every week po kami nagdadala, sir.
Ayun, okay. Thank you, sir. Mamaya mapapanood niyo, sir. Pakishare na lang din, sir. Okay, thank you. Sir, ba ilan dala niyong bundle na, ano?
Mga 90.
100.
Nasa kulang sandan po.
Ah, kulang 100. Paglapag na paglapag niyan, pinag-agawa na. Magkano lang yung nailabas na ng ano, 70?
65 yung ano niya.
O, 65, yan. Naubos ka agad. Tiyak, maganda kasi yung ano nyo, sili.
Wala pong sili dyan.
Okay.
Mga tindang panigang.
Salamat, sir. Sabi ko dito kay Bunso, wala akong makitang puti. <laughs> Meron daw pala, na-late na ako. Dahil naubos na. Magkano nailabas yung puti kanina? Magkano? 42, 43 yung puti. Yan, naubos. Madaling naubos yung puti ngayon. Halos lahat yan ng gulay ngayon tumaas, eh, no? Mataas. Okay. Salamat. Kaya ano yan, ha, kay Bunso. Ayun yung pinalayas na nagbalik. Ayan. Tahimik, ano. Tahimik lang. <laughs> Dito kay Boss Oji, ang gaganda ng ano, sinibuyas, ng gabing galyang nyo. Boss Oji, magkano yung ganitong galyang?
700, boss.
700. Yan, ang gaganda. Saan ba galing galyang natin?
Isabela, Baler.
Isabela at Baler. Yun. Dito sa pwesto ni Junjun, merong pechay, oh. Kaganda ng pechay, oh. Meron ding mustasa ba tayo? Pechay lang. Tanong natin magkano yung pechay. Magkano yung pechay natin ngayon? Asking price. 50, 45, asking price. Eh, yung mustasa? Ganun din? Pareho lang po. Ay, ate, ano, magkano yung ano natin, yung kalabasang ganun mahaba? Si Ate Bioli, magkano yung ganun? Size, napakamura. Eh, yung okra mo?
Oh, swerte naman ni Kuya Nong. Sana
Eh, yung okra mo, Ate Bioli? 40. Dito kay Isko, tanong natin magkano yung kalamansi ngayon. Isko, magkano yung kalamansi natin ngayon asking?
450, boss.
Ha? 45. 450 isang burike. Bali, 30 kilo. Dito po tayo sa gulay ni Madam Glad, Gulay Bagyo. Yan. Kasi pag na mag-asawang to. Wala yata si ano. Hindi pumasok. Unahin na natin yung ano, itong sibuyas ni Ate Agnes. Ate Agnes, magkano yung malaki nating big na yung puti?
Ay, puti natin, 600 yung big.
Ayun, 600 daw yung big. Eh, yung medium,
Yung ito ang medium eh, no?
magkano yun?
Ah, magkano na yung bili natin na? 650.
650, mas mahal yung medium siya sabi niya. Ito,
Mahal pa yung ano tawag dito? Small.
small, magkano?
730.
Ayan, pagpaliit pala yung ano, yung sibuyas, mas mahal, ano? Ayun pula natin ngayon.
600.
600, ayun yung Tagalog natin, local. Eh, yung D1 ba yun?
581 tayo, 580.
580 yung D1. Itong labo natin.
Yung munggo natin, 1750.
Ito labo, kintab.
Hindi, pares na lang po.
Labo. Magkano?
1750.
1,750. Bali, 25 kilos yun, ano? Medyo ganun pa rin yung presyo na wala nang pagtaas. Okay, thank you. Good morning, Ma'am Glad. Wala si ano eh, si tawag dito. Ano, si Marc Logan. Absent daw kaya sila dalawang mag-asawa ngayon ang nag-aasikaso.
Kano dito na maliliit?
80.
Maglalis, magkano yung repolyo natin ng asking price?
250 po.
250, ano? Kaganda. 250. Eh, yung ating, ano, sayote, 250 din.
250.
Sa carrots, 800. Yan, tumataas uli yung carrot. Sa patatas,
Patatas, 500.
o, 500. Tapos meron din siyang pechay na bagyo, pechay bagyo. Pechay bagyo, magkano, Gladys?
250.
Eh, yung pipinong berde. Ay, may nagtatanong ng lettuce sa bilog. Magkano yung lettuce sa bilog?
180.
180 po yung lettuce na bilog. Eh, yung lemon?
Lemon, 80.
80. Yung celery at saka leeks?
Celery leeks, 140.
140. Sa beans?
180.
180. Eh, yung green bell natin gano'n, no?
150.
150 ito, maganda. Eh, yung ganito? 130. Yan. Maraming salamat, Boss Jano, Ma'am Gladys. Yan. Medyo kumakalam yung sikmura ko, hindi po ako nag-almusal. Gusto kong kumain na ng tanghalian. Time check po natin ay 10:45 oras yan. 10:45 time check po natin. Medyo kumakalam na yung sikmura ko. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga gulay po na narito po ngayon sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na nasa Barangay Magsaysay Norte. Marami pa rin po nagtatanong sa mga bago po nating followers sa FB at subscribers sa YouTube. Ang ating pong baksakan bukas po mula Lunes hanggang Linggo. Alas 8 po ng umaga, bukas na to hanggang alas 3, alas 4 ng hapon. Kasagsagan po ng dating ng mga gulay dito. Alas 9 po, nagdadatingan na yung gulay. Alas 10, alas 11, alas 12. Medyo hapon po, mga singit na lang po yun. Kaya sa hapon po, mga alas 5, alas 6, siguro sigurado na sarado na itong walang ating baksakan. At sarado din po tayo sa gabi. Madaling araw, sarado rin po tayo. Nagbubukas po alas 8, ganyan. Alas 8, alas 9 ng umaga. Ayan po, katulad ni Totoy Mola. Anong oras na ba dating dito, Totoy Mola?
7:30.
O 7:30 para maganda, magantay ng mga gulay nila. Yan. Muli po, ito po inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga magsasaka, pati ng mga ating sakadora, sakadoro. Ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.